Sa number three, Punong Barangay Tanya Familiaran sa Barangay thirteen sa Bacolod ang nag-resign sa pwesto. Ginkumpirmar ni Department of the Interior and Local Government Bacolod City Director Christian Nagaynay nga sang Hunyo twenty, nagsubmit sang iyang resignation letter si Punong Barangay Tanya Familiaran sa Barangay thirteen. Wala naging patpat pa sang punong barangay ang mga personal nga rason sa iya pagbiya sa pwesto sa D I L G. Pero ginpasalig ni Nagaynay upod sa katapo sang Barangay Council nga hindi maapektuhan ang pagserbisyo sa barangay sa pumuluyo. Si Familiaran ang umagad ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Si Kagawad Cecilia Chavez ang magatalo sa nag-resign nga punong barangay. Magapakigsapol man buwas ang D I L G sa Barangay Council angot sa natalana nga pagpanumpa ni Chavez kag pagpatpat sa mga tikang para sa transition.
Kay as to transition, so they'll have to start uh, working back, particularly sa ila financial, di kay ma-undergo gid na sa application for fidelity bond para makasign sa financial documents ang nag-assume nga sangguniang barangay member as the new punong barangay.